Ang Tanawan, Batangas o Lungsod ng Tanawan ay isang second-class component city sa probinsya ng Batangas. Kilala ito sa lumang simbahan ng Tanawan na isa sa pinaka-importanting archaeological site sa kanilang lugar, kung saan ang ilang mga labi ng mga tao mula pa noong colonial era ay nahukay. Ang lugar ay tinawag din na Cradle of Noble Heroes dahil sa naging contribution ni Apolinario Mabini na siyang utak ng, ng katipunan at ni Jose P. Laurel. Ngunit alam niyo ba na dalawang mayor na nang tanawan ang napapatay? Una ay si Mayor Cesar V. Platon noong May 7, 2001, at isa sa naging kontrobersyal ay ang naging pagkamatay ni Mayor Antonio Halili noong July 2, 2018, kung ay pinatay ito sa harapan ng mahikit isang daan niyang mga tauhan habang nagsasagawa ng flag racing ceremony. Haya, niyo pong balikan ko ang naging malungkot na kamatayan ni Mayor Tony bilang tugon sa naging kahilingan ng isa po sa ating mga viewer. Bago ko po simula ng ating story, sa mga bago po sa channel ko, please hit the subscribe button at pakipindot na rin po ang ating notification bell para ma-notify kayo sa mga bago nating upload na videos. Si Mayor Antonio Halili ay pinanganak noong November 1, 1968. Lumaki siya sa pangangalaga ng mga magulang sa San Antonio, Nueva Ecija. Nakapagtapos ng Master in Business Management sa San Juan de Letran, kung saan niya nakilala ang ina ng kanyang tatlong mga anak. Bago pa niya pasukin ang magulong bundo ng politika, si Antonio Halili ay isa ng magaling na negosyante. Itinatag niya ang ANC Halili Group of Companies, Isang negosyo na may kinalaman sa real estate, information technology at private emission ng drug industries. Ang ANC HGC ay nagpapatakbo ng anim na emission testing centers dito lamang sa Luzon. Dahil sa kasikatan at maraming mga kaibigan noong 1992 ay kinumbinsi siya ng ilang mga kakilala na tumakbo bilang councilor sa Tanawan Batangas kung saan siya ay nanalo. June 30, 2013 ay nahalal siya bilang Mayor ng Tanawan, Batangas at dito na niya sinimulan ang kanyang naging pakikipaglaban sa pinagbabawal na gamot. Mas nakilala pa si Mayor Tony dahil sa ginawa nitong pagpaparada sa mga nahuhuli na gumagamit ng pinagbabawal na gamot sa kalsada ng siyudad o mas kilala nila sa tawag na Walk of Shame. Pinaparada niya mga ito habang may mga nakalagay na placard sa kanilang mga harapan. Ang nasabing pamamaraan ni Mayor Tony ay nakaalarma sa samahan ng Human Rights. Ngunit taong 2017 ay nasama ang pangalan ni Mayor Anton Halili sa listahan ng narcolist ni former president Rodrigo Roa Duterte. Sa kabila ng naging harapan at lantaran kuki kikipaglaban nito sa pinagbabawal na gamot sa kanyang nasasakupan. It defies logic nga eh. Isipin mo, kung ako ay nag uh, nagbebenta ng drugs, bakit ko hihiyain yung mga gumagamit ng drugs? Something is fishy. Gusto lang ba nila akong uh, ano, sirain, 'di ba? Yan? Sa kabila ng aking ginagawa. Itinaya ko ang buhay ko, pati buhay ng pamilya ko. Uh, pag sa paglaban ko sa drugs. Tapos ito ang napala ko. Hindi ko alam kung bakit, uh, kung bakit nangyayari. Ang kanyang city at anti-crime unit ay dinisolve ng DILG. Ayon sa security team ni Mayor Tony, ay ilang buwan na din na nakakatanggap ito ng mga pagbabanta para sa kanyang buhay. Kaya naman ay naging mahigpit sila sa pagpili ng mga events na dinadaluhan nito. Ang mga invitation tulad sa kasal ay tanging mga substitute at proxy lamang ang dumadalo. At sa tuwing may mga mahalagang pagtitipin ito na ginaganap sa publiko, ay nagsusuot ito ng bulletproof vest. Sa kabila ng pag-iingat, noong July 2, 2018, ay nangyari ang kinatatakutan ng mga nagmamahal kay Mayor Tony. Tulad ng ibang mga araw, ay nagsagawa sila ng flag-raising ceremony nang ganap na alas 8 ng umaga, sa harapan ng City Hall ng Tanawan nang bigla na lamang umalingawngaw ang putok ng baril na nagpatumba kay Mayor Tony sa harap ng mahigit isang daanyang tauhan at mga newly elected na village leaders na kumakanta ng pambansang awit nagkagulo paligid at nagsigawan ng mga tao maya-maya pa ay maririnig daw ang mga sigaw ng natamaan si Mayor na baril si Mayor patay na si Mayor patay si, Mayor. Patay si, Mayor. Patay si Mayor. Patay. Ang mga bodyguards ni Mayor Tony ay nagpaula ng putok sa masukal na bahagi ng lugar. Si Mayor Tony ay nagawa pa nilang idala sa C.P. Reyes Memorial Hospital. Pero siya ay diniklara ng emergency doctors doon na wala ng buhay. Nang ganap na alas 8.45 ng umaga. Agad din namang sinuyod ng kapulisan ang lugar sa paligid ng City Hall ngunit bigo sila na makakita ng kahina-hinalang tao na maaaring may kinalaman sa pangyayari. Nakita ko na lang na hawak niya yung dibdib niya at nakita ko na yung gunshot wound. Mm, police nga eh, ay pati bodyguard. Ngayon eh, mayroong bahagi niyang may tumiklap daw. Eh siyang pinaputokan ng baril ng mga bodyguard at saka ng, at saka ng ibang pulis. Agad namang iniutos ni Philippine National Police Chief Oscar Albayalde ang pagbuo ng Ispang ng isang Special Investigation Task Group sa pangungunan ni Calabarzon Regional Director Edward Garanza para imbestigahan ang pagkamatay ni Mayor Antonio Halili. August 22, 2018, ay inilabas nila sa publiko ang ilang mga kuha ng CCTV kung saan ay makikita ang isang puting sasakyan na pagmamayari ng isa sa mga suspected gunman na pumarada malapit sa gasolinahan isang kilometro ang layo sa crime scene. Noong July 2, isang lalaki na nakasuot ng itim na t-shirt at green na sombrero ang bumaba doon at hindi pa nakakalipas ang sampung minuto ay muli itong bumalik at atsaka umalis. Sa isa pang kuha ng CCTV ay nakita ang sasakyan na nagpabalik-balik sa Memorial Park malapit sa City Hall kung saan nangyari ang krimen. Ito rin ang sasakyan na nakitang dumaan sa expressway at kahina dahil sa ang plate number nito ay nabago. At ayon din sa pulis, ang plate number ng sasakyan na nakitang pumarada sa gas station ay hindi nakarehistro sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board. Ang distance ng gunman kay Mayor Halili ayon sa ginawang pag-aaral ng mga investigador ay 160 meters at ang posisyon nito may mataas na ground elevation kesa sa posisyon ni Mayor Halili. Isa sa mga motibo na nakikita ng mga pulis ay may kinalaman sa pinagbabawal na gamot, problema sa lupa, litan sa pagitan ng isang dating high ranking na heneral. Mga tatlo ang tinitingnan ng motive diyan. Sa uh, one of the motive na tinitingnan natin. Kasi alam ko uh, at least mga tatlo ang tinitingnan ng motive diyan. Yung isa pang ginagawa na pagparada ng mga or uh, yung shame campaign niya na ginagawa before, no? Huh? Uh, tama din yung sinabi mo na meron ding siyang nakaaaway na former general na uh, yung mga uh, high ranking at uh, meron din yung uh, alleged lang naman yon yung with regards to uh, involvement niya sa illegal drugs pero yung, yung ano Noong April 3, 2019, ay may tinatayang labing siyam ng mga armadong lalaki na nagpanggap ng mga pulis ang dumukot sa dalawang tauhan ni Mayor Antonio Halili na sila Alan Fajardo at Ricky Atienza sa hotel sa Santa Rosa, Laguna. Ayon sa mga pulis ay wala silang ginagawang operasyon laban sa mga biktima na mga malalapit na tauhan ni Mayor Antonio Halili. Ang mga sospek ay tumakas gamit ang isang puting van na walang nakalagay na license plate. Hanggang ngayon ay wala pa rin naging linaw sa kaso ng pagkamatay ni Mayor Antonio Halili. Ayon kay Police Officer Romel Sandoval, ang kaso ni Mayor Halili ay considered na cold case, kaya naman ito ay kanila nang itinurn over sa CIDG o Criminal Investigation and Detection Group. Sadyang nakakalungkot dahil tila naging mailap ang hustisya para kay Mayor Antonio Halili. Sa kabila ng ginawa niyang paglilingkod sa bayan, ay bala ng baril ang kanyang nakuhang kabayaran. Sana po ay nagustuhan niyo ang isa na namang kwento na akin pong ibinahagi. Marami pong salamat sa patuloy na pagtangkilik ng akin pong mga videos. Huwag niyo din pong kalimutang mag-iwan ng salubin at suggestion sa atin pong comment section. Thank you so much po and see you on my next video.